Hello, good day. Ayun, nandito tayo sa ating tanim na corn and makikita nyo naman na most of the plants ay nakapag-produce na po sila ng kanilang tassel. So, itong nasa taas ay tinatawag na tassel or yung male reproductive organ ng ating corn. Yan, akala natin, di ba, ito yung babae <laughs> kasi yun yung nasa taas, tapos siya yung bulaklak. Ayan. Basically, yan yung male and dito naman sa ear ng ating corn, yun yung female. Ito, dito sa ear na tinatawag. Itong mga to tinatawag na silk. Tapos ito yung ear ng ating corn. So kapag lumabas na yung kanyang tassel sa taas, mag-drop na siya ng pollen dito sa ating ear. Kung saan naman hinihintay noong silk na mapollinate. Tapos after niya mapollinate, doon na siya magpuproduce nitong cob natin, yung corn cob natin. Tapos paano ba natin malalaman kung ready na yung corn natin? 'Di ba may mga palatandaan po tayo kung kailan natin siya i-harvest? Siyempre, makikita natin na malaki na yung ear ng corn kapag i-harvest na natin siya. And then usually, yung isa sa mga palatandaan natin is nag-dry na talaga yung silk niya. Parang humiwalay na or nalaglag na siya. And kung hindi pa kayo sigurado kung talagang pwede na siyang i-harvest, pwede nyo din siyang butasan dito and silipin yung loob niya. So kapag binutas niyo siya and then sinilip yung loob, tapos tinry niyo siyang tusukin, yung lumalabas na katas dun sa mga kernel is milky white na siya. Pero kapag yung lumabas pa lang na katas niya is parang watery, ibig sabihin ay hindi pa po ready yung corn at maghintay pa po kayo ng ilang araw bago po natin siya i-harvest. Ayun, so far, minsan nagkakaroon lang ng isang ear yung corn. Minsan naman po, kapag magandang maganda yung lupa natin is dalawa siya. Pero sa atin, ayan, isa lang siya. And then once na nagkaroon na siya ng ear, so lahat-lahat na nung mga nutrient na na-store dito sa halaman natin from roots, leaves hanggang dito sa kanyang mga tangkay is makakoncentrate na sila mapunta dito sa ating corn para lumaki yung corn at maging viable siya para sa next nating pagtatanim. So yun naman po kasi yung purpose talaga nung mga halaman na makapag-reproduce sila. So ayun, anyway, ito na yung ating mga corn. And make sure po pala na yung ating mga pinagtaniman kung hanggat maaari po is malinis talaga sila kasi makikipag-compete pa yung ating halaman doon sa mga grass or doon sa mga weed na tumutubo dito sa ilalim po ng mga puno ng ating mga tanim na mais. Ayun, siguro in a few, mga isang linggo siguro or mahigit, iti-check na ulit natin itong mga corn natin kung pwede na po natin silang i-harvest. Ayan. Kapag nakita nyo na po yan na mayroon na siyang mga tassel sa taas, yan na po yung maximum na height ng ating corn. So, hindi na siya talaga lalaki doon sa height na yan.
And kung maganda yung lupa nyo, for sure maganda yung mga corn na mapoproduce ng inyong mga halaman. Kapag nagtatasseling na rin po yung corn, doon na po yung time na syempre na-excite tayo, di ba? Dahil alam natin na mamumunga na yung ating mga corn. Pero yun din po yung time na prone na prone po yung corn doon sa mga peste na pwedeng umatake. Kaya binabantayan din po natin yung ating mga corn kasi baka atakihin po sila ng mga pest and then hindi, baka ma-abort lang yung mga ears na na-produce ng ating mga halaman. Monitoring your garden, kung kaya everyday, then it's much better so that makikita nyo kung merong mga umaataking peste or wala. Happy gardening everyone, and I hope na i-continue nyo lang po yung pagtatanim sa inyong garden para po sa inyong personal consumption. And hanggat maaari po ay i-practice po natin yung pagtatanim organically. Ayan, thank you for watching this video and have a great day. Bye!